Maghugas tayo ng kamay. Hugas kamay. Naligo si Trisha.
Ang ganda yung gusto ko sa ganito yun.
Usok. Chin, chirin, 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 chin.
Magaling na. Ginoo. Handa na.
Ayan. Hello, kids! Hello, mga kiddos! Ito yung aming ilog.
Lamig.
Ayoko na, uwi na tayo.
Ito yung namimiss kong bonding, ang maligo sa ilog.
Ang gamit mamaya.
Hi muna kayo, hi! Hi mga beauties! Hi mga beauties! Kain muna kayo! Maligo si baby! EJ! EJ!
Now, kita-kita. Bati ka na pa. Ay, tingnan mo, wala pakiramdam sila. Lahat na naglogo, may salbabida ka na. Ilalam ko ni Trisha ang bakbak. Nauna siya lumubog eh. Oh, wala kami.
Kita ini. Wala, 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 wala. Hindi. Hindi, wala, wala, wala. Kaya? Wala man, wala, wala. Wala.
Mama, mabigay.
Ay, hindi na, hindi na. Pero
Linta.
Ay, Tan, wag mo nang paano. Ano pa ni Tan?
Mama, mama,
Bigay mo kay Mama isa, bigay mo kay Mama isa. Bigay mo kay Mama isa. Bigay, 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 bigay. Huwag ka mag-iyak. Bigay mo kay Mama isa. Bigay mo lang yung isa. This one. Oo. Oh, sige, sige, sige.
Oh, tama na.
Iko tan, iko, iko.
Tabo, tabo, tabo.
Iko. Uy, Mama! Mama! Uy, Tantan, ha? Grabe na. Bakit yan dito?
Tantan, baka mabasag yan, ha? Wag, wag, wag ihagis.
Akin na, akin na, akin na, akin na.
Bigay Mama, bigay Mama. Wag ihagis.
Isa. Tan, wag mo ibato.
Mapalo ko talaga ito ngayon.
Ya. Yes, Tan. Ayan.
Tabo, tabo. Videoan mo ako, An.
Video.
Videoan. Baka may linta.
Date, okay.
Na, gumaya na si Tan. Huwag mo na idito.
Ang dalagang Pilipina.
Na, EJ, bastos! Ang lubot nimo!
<laughs> Parang bisyoner. Ang liwa. <laughs> Visit ka. Oh! Gagayahin ko ni Tanta mo. Magpakita ng ganyan. Para di ka ginagaya.
Ligo si baby! Ligo si baby! Ah, ligo si baby!
Tugnaw? Tugnaw na?
Ano, sige. Puti oh.
Kita na
Paano wag? Ano, wag mo labas-labas mo.
Kuya! Mabasa yung cellphone!
Doon lang, kuya, kuya, kuya.
Hoy!
Tantan. Doon sa baba, oh, gano'n, oh, sa baba, oh, gano'n, doon. Doon, doon sa baba, doon.
Ong, baka mamaya may lumutang na lang dyan na tae ah. Panay-joke ka na ganyan.
Kasi naghuhubad na eh. Baka makakatae na to.
Baka natatae na. Ong, masamang biro yan. Ayan na. <laughs> Natatae na yan. Si AJ pa naman kada kain tatae yan.
Uy, mabasa yung cellphone mo tan. Ayaw, pantay mabasa yung cellphone.
Wala.
Mateo?
Ah, no, no, ta, no, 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 no.
Ong, dandahan, careful. Dito na mo ano na lang oh. No, nakaupo sa parang ano. Kaya nga eh, shampoo. Kalimutan. Sayang.
Kaya, kaya,
Wala. Labas. Huwag na tayo magbanlaw mamaya. 2 hours sa banlaw. Gusto mo kumain?
Ayaw.
Doon na, doon na magaling.
An.
<laughs> Ginutom yung naliligo, oh. Tabangan ligo. Tabangan ligo.
Dito, An. An, dito.
Ay, tayo, lagyan ba yan?
Ha?
Je!
Je! Je!
Kumakain.
Hi!
Ligo tayo.
Oh, saan na kayo?
The exciting part is here.
Ha?
The exciting part is here.
Ha?
PJ, tara na. Uwian na.
Dito ka na, te.
Eh, ewan ko hindi tayo ilalim daw.
Uwian na.
Uy, halika na!
Ako na mag-video.
Hindi!
Nambak pa siya sa kausa. Hoy, Tricia!
Wala, ano?
Halika na! Maiwan ka dyan?
Eh, hindi pa punas ng Korea.
May water pa. Ong, kuha mo ako konting tubig, Ong. Maghugas sa paa. Ang ano?
Cellphone ko dyan.
Ong, kuha mo ako tubig.
Sa taas, madudumihan ka rin dyan.
Ano?
Chinilas ko, mga...
Sakit sa ano?
Nak, ang chinilas, nak.
May tsinelas pa ba tayo?
Oo.
Huwag na, oy.
Sakit sa bato.
Let's go.
Jay, ito kay Jay, oh.
Yung isang bag.
Tayin mo kami, oh.
Ate, dali ito isang bag, ate. Sudla cellphone.
Ano ito ito ng frozen? Ano? Ano?
Magdala daw. Ano na? Bilis mo naman bawiin. Ala.
Saan kayo?
Uwi.
Uwi na.
Ha?
Uwi.
Saan na kayo?
Uwi na.
Saan yung baon nyo? Boss na?
Boss.
Maliligo pa lang.
Ligo pa lang.
Alisa, ano masasabi mo sa ilog natin?
It's good. Super cold.
Sa ilog dito sa Kabulisan. Wala to sa Bulacan eh.
It's good. Walang linta so far. Hindi nakagat.
Dadat.
Si Trisha naliligo pa din. <laughs> Oh, tara na.
No, mambun.
Mag-uwi ka dong? Wala, baka mabasa tayo, maambon.
Si Trisha, mabilis maglakad yan.
Bateriyan nyo, baka mabasa tayo.
Oh.
Mabasa tayo sa ulan, dalian nyo. <laughs> Dalian nyo, baka ulan na, mabasa tayo.
Hindi ano.
Bilisan nyo kasi mabasa tayo.
Paakyat na kami, guys. Pauwi na.
Pauwi na. Ito na yung pinaka
Mo.
excitement.
Ay, aray ko dun bago.
Exciting.
Oh, dark side.
Paano yung anak?
Yan na.
Na.
Yan na.
Hingal lang.
Pasensya na kayo dyan kung mautot ako dito. <laughs> So good mga kapatid. <laughs> Saan panggira? <laughs> Ha? So good.
Ano si Eliza?
Oh, I need.
Hindi si Eliza.
Sinong nahuli?
Si Eliza. Oh, Eliza.
<laughs> Sinong nahuli? Sinong nahuli dyan? Sinong nahuli?
Pagod. Oy. No?
Oh.
Ano, kaya pa?
Ano yan?
Ano yan?
Bakit?
Namatumba sa biya.
Ha?
Ba na?
Ano, Alisa? Kaya pa?
Tabinti.
Ha? Sino nang gigudog pagudod sa gamay?
Buhatin niyo, kakin niyo na lang.
Yung maliit ang naghihila ng malaki.
Oo na, baby.
Oh, dahan naman. Pukpok sa itong kal...
Bakit? Ah, ano nangyari? Ah, Alisa.
Pahila na natin sa kabaw.
Pahila na dito sa kalabaw.
Nagagangalay sa paa.
Una ka doon.
Una.
Dito kayo sa huli, kayo nag-video si ate sa unahan.
Bahala ka dyan, oy.
Doon na tante. Tante kasi na.
Pag may nahulog, kita hulog kayo lahat.
Nako. Nako, pag itong malaking troso ang gugulong, na, flat tayo lahat. Pag ito ang gumulong, <laughs> flat kayo lahat dyan sa huli. <laughs> Para kayong ano, para kayong pinison. Dahil ana ng pison.
Ano kaya mangyari yun, no? Una na. Tama. Patricia!
Si Bea.
Pauli na me. Pauwi na po kami. Kasi nagagalit na yung mga linta. Sabi ng mga linta, magsiuwi na kayo, ang baho-baho nyo. <laughs> Pauwi na po kami.
Si Trisha nauna na. Trisha!
Pauwi na po kami.
Trisha!
Mama. Naka na. Habulin mo si Trisha. Pinauna na. Ay, salamat. Andyan na yung patag. Sa wakas. Sa wakas. Sa wakas, andyan na yung patag.
Mas mataas yan. Kasunod.
Ah. Bakit?
Higit, gago masira yung damit ko.
Si Eliza, tinutulak na lang ni Ija.
<laughs> Tinutulak na ng kapatid niya. Yan, ligo pa more. Kahapon dagat, ngayon ilog. Bukas saan tayo maligo?
Sa ulan.
Saan kayo maligo bukas? Sa mainit.
Maganda doon sa main.
Sana yon.
Ay, ano nangyari sa'yo dyan?
Hangak.
Mas mataas pa, Liza. Mas mataas dito.
Kana. Nakay ko akong pisi. Hilahin natin si Alisa.
Pahinga na daw muna.
Sakit sa balakang, oy.
Oh! Dari na ligid. <laughs> Kunin mo, Tan. Kunin mo, Tan.
Tinignan lang yun si Tantan eh.
Oh, dumi na.
Yan mo, madumi. Maghugas naman yan doon. Maghugas sa labas.
Dito kay siya.
Dumi. Ah! Mama, dumi mo.
Oh, hayaan mo na madumi. Sana.
What's that?
Try natin mag 3. 3 minutes. Alisa, kaya pa?
Dito ka, Liza, dumaan.
Kaya pa, Alisa?
Ah! Mama! Mama!
<laughs> Mama, sa mama mo, nandun sa Bulacan.
Uy.
Ay! Hello.
Sakit sa balakang, puta.
Wag yung umuulan na. Ang ganda ng view pero yung sa likod ng ano, nagvi-video na hirapan ako.
Ate. Dali na kay sinampay nyo daw. Karating rin sa wakas. Oh ha ha. Oh ha ha. Nakarating din sa bahay.
Yung puno nasa taas na.
Tantan. Nakarating ka na, Tan. Nakauwi ka na.
Look. Thank you to wala. Wala.